Ayan guys, good morning po sa ating lahat. At ngayon po ay araw ng linggo, ano. Pero patuloy pa rin po kami sa aming mga gawain na pang araw-araw, lalong-lalo na po sa aming mga pagcha-charity. At ngayong araw po ng linggo, ano, talagang blessing po, ano. Akala ko po ay yung Christmas natin ay talagang dry na. Pero po mga guys, sa isang himala po yung nangyari, ano, kabaliktaran doon sa iniisip ko. At ngayong umaga po guys, na umaga ng linggo, ano, meron pong nagpaabot sa atin na isang blessing, ano po, maagang pamasko. Ito po, galing po sa isang anonymous sponsor, ano. Ayun po, meron po nagpaabot sa akin ng 1K po. Ito 1K pinaabot po sa atin. At kung sino man po kayo, ma'am or sir, sana po ano, pagpalain pa po kayo ni Lord at sana po palagi kayong gabayan kung sino man po kayo sa mga kabutihan po ninyong mga ginagawa sa mga tulad namin na talagang tumutulong po sa mga kababayan natin na salat sa kahirapan. At yun po ay gagawin po namin hanggat kaya po namin na pagsilbihan silang lahat. Kaya kung sino man po kayo, ma'am or sir, na anonymous sa sponsor na nagbigay po ng 1K para sa akin, maraming salamat po. At pati po sa kay Amor, nagpabigay din po ng 500. Maraming salamat po at alam ko na sobra po ang kaligayahan na naman niya kapag natanggap niya itong padala niyo po na 500 pesos. Maraming salamat po. At alam ko na at hayaan niyo po at bibidyohan po natin sa pagbigay sa kanya nitong natanggap po natin na blessing. Na <laughs> okay po, maraming salamat. At siyempre po ano, sana po wag po kayo magsasawa na tumulong po sa mga kababayan din natin. Hindi lang po kami, sana marami pa po kayong matulungan na ibang mga nangangailangan ng mga tulong. Ayan po. <clears throat> Marami pong salamat at sana ano, ngayon pong araw, saan man po kami pupunta ngayon, ay sana po ano, maging okay po at iligtas din po kami sa lahat ng mga pupuntahan namin. Ayan, maraming salamat po talaga. Si Lord po ang bahala sa inyo. Ayan po, at siyempre maraming salamat din sa ginamit nyo po ng tulay na para maibigay sa amin itong blessing kay Kuya Regan. Maraming salamat po.
At nakarating sa amin ng buo. Ayan. Thank you po, samahan niyo po kami sa lahat ng mga pupunta namin ngayong araw. Kasama po namin si Dodong siyempre. At suportahan po natin Dodong, ang Rochelle, support po natin na walang pag-aalinlangan. Buong buo po yung ating support sa kanya at walang iwanan, walang kakalas, at sama-sama po tayo ng buo. Ayan, maraming salamat po. Ayan, at ngayon mga guys, nandito pa po tayo sa apartment. Nandito pa kay apartment ni Dodong. At sa ngayon nga po, meron po kaming lakad. Ngayon po ay araw ng linggo. At yun nga po, kahit araw ng linggo, hindi po namin, patuloy pa rin po yung aming mga ginagawa sa pang-araw-araw sa pagtulong po sa ating mga kababayan na mga mahihirap. Kaya ito po, araw ng linggo. <clears throat> Nandito na po, siyempre mga kasama natin, mga ready na. Siyempre mga ready na po kami dito. Naghihintay na lang ng oras. Ayan po, siyempre si Kuya Regan at si BG Skim. Ayan, maraming salamat at na mga naka-ready na po kami paalis.
Good morning, guys.
Ayan. Ayan, good morning.
Shout out.
Ay, mga kalangga na lang.
Okay, yung ano, kalangga na.
Oo, kalangga na lang. Ayoko ng guys. Oo, parang ano eh. Oo, dito. Ah, basta di ako sanay.
Okay. <laughs> Ayan, masasanay na rin tayo.
<laughs> Guys, eh, karamihan sa nanonood sa atin, ano eh, mga nanay.
Oo.
<laughs> Mga kalangga na.
<laughs>
Yun din po ako sanay. Kay Kuya Regan na po ang guys.
Ay, oo.
Oo, ako na ang kalangga. Pero dapat,
Ayan na.
Maganda sana to, Team Ayuda.
pag-usapan natin ng maigi para tig-isa tayo.
Ayan.
Total, iisa na tayo, buklod-buklod. So, dapat mayroong proper
Oo nga eh.
Oo.
na mababanggit, no?
Okay, isa lang.
So, mag-leave po kayo ng comment dyan kung ano yung mga suggestion ninyo.
Marami nagsuggest sa akin.
Ano, patungkol po.
Lahat magaganda. Ang hirap magpili.
Meron pong pili.
Oo, magaganda talaga yung suggest nila, mga comment.
Tulad ng, ano kuya?
Marami.
<clears throat>
May kaagapay, kabisi,
O, kabisi.
Kalinga.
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 Kalinga, parang kuwan din, maganda rin yan dahil
Kalinga.
Maganda gamitin din ang Team Kaayuda.
kuwan ano.
Kasi pag sinabing ayuda, pagtulong, pagbibigayan,
<clears throat>
Bigaya, oo.
pagbibigay, o yun, Team Kaayuda.
Mm.
Maganda rin.
Team Kalinga. Halos sa lahat naman na ibinigay sa atin, maganda na.
Kasi yung Team Kalinga, lapit sa Kalinga, parang ano, baka mamaya ma-misinterpret yung pagkakarinig iba.
Oo. Ah, sabagay.
Oo.
O ano?
Maganda yan. Team Kaayuda, okay rin. Depende.
Oo.
Pero ang talagang magdidesisyon dyan, sa usaping yan, yung ating team leader,
Oo. Oo.
Oo.
ngayon na siya namumuno sa atin, di ba? Siya rin ang bahala at si Rachel, kasi dalawa sila dyan.
Oo.
Kasi Rochelle nga. So dalawa sila ang magdesisyon.
Basta, kung ano yung pag-desisyon nila, doon tayo.
Pwede tayo mag-suggest. Pwede tayo mag-suggest.
Kung ano sa kanila yan.
Pero nasa kanila ang pagpapasya or paghukom.
<clears throat> Kasi kagabi narinig ko yung bulong nila.
May bulong ka na?
Anong bulong?
May bulong sila kagabi, narinig ko. Sabi niya, totoong bulong yun kasi narinig ko eh, sabi, Ganito, mas maganda siguro yung ga.
Oo.
Kasi ang tawagan nila ga, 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 pero guys.
Guys,
Parang ginawang taga.
G, parang Tagalog siya, guys.
Oo, J-A, guys.
Team guys?
Ga, guys, kariga.
Team guys. Team.
Ewan ko lang, narinig ko lang mga nagbubulungan sila.
Ikaw talaga, Kuya Mario. Saan mo na naman nahagilap yung mga bulong-bulong na ganyan? <laughs> Meron ka palang...
<laughs> Hoy, hoy, yung bulong, maraming nanonood.
Ha?
<laughs>
<laughs> Ba?
Ano?
May bulong.
May bulong.
Ano yung bulong?
May bulong si Kuya Mario.
May bulong si Kuya
Ayun.
Ano?
Mario dahil.
Ang bulong, kasi narinig ko sa kanila, nagbubulungan sila.
Yung dalawa.
Kala nila, mahina yung pandinig ko.
Ha? Ano naririnig mo?
Narinig ko.
Siyempre ikaw yung driver.
Hindi, bumaba na sila.
Ay, bumaba.
Pagbaba nila, tapos ganun.
Ano sabi?
Sabi nila, sasabihin ko ba dito yung bulong?
Huwag ko sabihin mo na kung ano sinabi ng dalawa.
Ano yun?
Pero wag mo lang ikwento kahit na kanino.
Rachel at Shinto.
Oo, sige.
Oh.
Sabi nila, mas maganda raw na tawagan na lang ga, yung guys. Kasi malapit daw.
Yung ga kasi sa kanila yun eh.
Oo, oo.
Oo. Oo, ayaw ko man mag, ano ng ga. At saka, yung ga kasi para sa akin, ano yan eh. Kumbaga, Bisaya baga yan.
Oo, ga. Ga, oo.
Yun. Okay yun. Kasi para sa kanila yun.
Oo nga.
Yung ga, yung kailangan, sa kanila yun eh. Yung atin, kailangan meron din atin.
Mm. Yung sa atin, hayaan mo. Kasi palagi naman nakasakay sa akin. Hahanapin ko kung ano yung karugtong ng bulong nila.
Ga. Ng ga.
Oo, ga.
Kailangan kasi meron din tayo yung atin na talagang ano, related sa charity.
Oo, baka <clears throat> malay mo, baka kasangga, gano'n. Hindi natin, pero sa kanila nabuo yung
So, ibig sabihin, may aabangan pa pala sa bulong na ito.
may abangan tayo doon. Oo, na may bulong yun.
Ay, okay. Sige. Ganun po mga kalingap. Ay, isa pang ga.
Ayan, abangan na lang natin.
Yun nga po mga kaga.
<laughs> Ayan.
Man, nakakabitin naman.
Oo.
Oo nga, pero yun ang gusto nila, yung bitin.
Hmm. Ah, ganun.
Kasi kapag <clears throat> kinumpleto mo, nagsisialisan, nasasawa, oo.
Ano yun?
Ah, sige.
Sabihin mo kapag wala na. <laughs>
So, ibig sabihin ito si Kuya Mario.
Oo.
Hindi pa ito yun. Alam ko meron pa itong gustong ibulong.
Meron yan.
Siyempre, ibig sabihin, meron na pong isa pa
Hindi. Mm.
Mm.
sa Parites dito sa RO-BOYS.
Oo. Ang Parites of the Year, Kuya Mario.
<laughs> Pero <clears throat> pero yung binubulong ko totoo.
<laughs> Mm. Totoo. Hindi siya yung chismis
Totoo.
Chismis.
o haka-haka lang, di ba?
Yeah.
May katibayan.
Ayan.
Sige, abangan natin yan kung ano talaga ang
Tama.
Ayan.
sinasabi at kung ano ang kahinatnan
Ang mangyayari.
Yeah.
or pagpapasya sa mga bulong na ito.
Yaman, tama.
Pero <clears throat> ito atin-atin lang kasi malay mo kapag sumakay ulit yun na ako ang driver, baka hindi
Ayan. Ano po?
Iba na naman.
na sila nagparinig ng bulong nila. Kaya
Sige. Well, confidential.
Pag ano,
Sa
oo,
oo, confidential sa atin
ating tatlo lang yan.
oo,
tatlo
Sa ating
wag
lang ito.
tatlo. Huwag mo na isa.
nang kaya sa
Sa amin na lang po itong tatlo, ha.
Confidential.
lahat na mga nakakapanood, secret lang tayo.
Mm. Huwag po kayo maingay. Sa atin lang ito.
Hindi. Atin lang yan. Eh,
Kami,
Atin lang yun.
bakit sasabihin mo pa sa mga nanonood?
tayo lang ang nakakaalam ng bulong na ito.
Ayun.
Walang pwedeng magpaalam.
Oh, wala ibang makakaalam.
Dapat di makarating ito sa kanila.
Oo.
Ayan.
Dahil
Basta may aabangan dito po sa aming mga vlog.
oh, abangan.
Tama.
Kasi
Ang bulong.
Ang bulong.
<clears throat>
Sa Tagalog, sa Bicol, gamot.
Sa amin, puring. Bicol.
Uring.
Puring.
Ano ba yun? Ano sa Tagalog?
Puring, bulong.
Bulong ring.
Puring, oo.
Ring.
Mm.
Tama niyo, iba?
Okay, oo.
Puring sa amin yan.
Mm.
Ganon.
Kaya kayo, kapag
Bulong.
Kaya yan mga guys, marami kayong matutunan at malalaman pag kami po at ang mga vlog namin ay inyong aantabayan.
katabi nyo, ayan, ayan, <laughs> ayan, ayan lang.
Tama.
Ayan guys, kukunin na po natin ang bunggo. At tayo muna ang magmaneho kasi masakit daw ulo ni Tuto. So samahan niyo po kami sa lahat ng pupuntahan namin. Ayan guys, alis na naman tayo. At tayo na muna mamaniho ni Bongo. Ayan, shoutout po. Samahan niyo po kami mga guys sa lahat ng mga pupuntahan namin. Ayan po. At stop ko muna po itong kwan. Doon na lang kasi wala tayong tagahawak.
What you say? Ah, okay.
What happening here? What is happening here? Yeah, come, come.
Happening here is difficult.
It's not happening here. It's not.
Nagbibida yung dalawa doon, oh. Ayan guys, puno po kami. Kompleto kami ngayon. Kompleto kami lahat ngayon mga RO-BOYS. Ayan. I-vlog ko sana sa...
Alam mo, magsasa.
Dito tayo. Pambihira kayo.
Oo.
Order daw, isabay na daw si Dodong ng chicken. Chicken yung manok ha.
Ayan.
Itlog na may bunay siguro, pwede na yung manok.
Alin yan? Yan, yan na lang, oh. Lugaw. Lugaw?
Pili kayo.
Yan, ayan. Ay, di, goto.
Dito kami madalas mag Manila.
Goto. Isang goto sa akin.
Goto sa'yo?
Sabaw-sabaw lang.
Ang goto po namin, sir, yung lugaw po na may
Oo, yung... Ha? Oh, sabaw di.
Ayan po guys, tingnan nyo ang grupo ng RO-BOYS. Tingnan nyo, basta nagkaipon-ipon yan, mga nakatawa lang lahat yan, tingnan nyo. <laughs> Nakita tayo eh, sinisikret ko lang sana eh. Ayan po si Dodong ngayon. Si Dodong ay yung, nandun pa sa M-Wheeler po. Pumunta doon sa kumukuha ng pera sa bangko. Ayan si Dodong doon, oh. Ayan. Naka-live ka ba, bro? Ha? Naka-live ka? Ah. Hi guys, welcome to my bar.
Oh, di ba? Si Kuya Mario is spoken in dollar.
Yeah. But I don't know what to say.
Yeah, because we are going to Australia, so we need to speak English. But,
For me, I don't want to go out of the Philippines.
Yeah, but mga ka-Rochelle, pwede Tagalog na po. Nahirapan dito.
<laughs>
Ngayon, hirap ka. Ay, Tita Don, talagang namiss ko lang talaga. Kasi pag naalala ko pupunta ng Australia, kailangan English tayo. So, pwede bang, ano na muna, puro yan kasi nasasabi ko eh.
Alam mo talaga. Tumatabo ka. Oh, malayo ka na naman, Kuya Mario.
Ayan, tingnan mo. <laughs>
Si Kuya Mario talaga. Bulong-bulong, makikinig na naman yun. Bulong-bulong.
Detective to, detective ngayon, detective. <laughs> Ayan, so guys, ngayon po ano, samahan nyo kami sa aming pupuntahan ngayon. Parang punta kami ng Money Day ngayon.
Ay,
Ayan, nagbigay na ng blessing si
1,500.
ano.
From, siyempre, anonymous sponsor.
Ayun, nagbigay na. We wish.
Maraming salamat po sa nagbigay nito kay Anonymous sponsor. Maraming maraming salamat po. Ano na, may pang-Bitcoin na na.
Ayo.
Thank you so much.
Ayun.
At si God na magbalik sa mga biyaya niya. Binigay niyo sa amin.
Oh.
Si God na yung bahala magbantay niya.
Bigay mo yan kay Toto.
<laughs> <laughs>
Hindi kasi ibang
At least napasalamatan na.
Sa'yo yan, sa'yo. Pasalamat ka, magpasalamat.
Merry Merry and Christmas Christmas sa kay Tita Anonymous yan.
Anonymous.
Kay Tita Anonymous from Anonymous yan.
Yan na po yung 1,500.
Thank you, thank you.
Kay
Merry Christmas.
Ito yung kay
Ay, ayan pa. Ayan pa, yan. Totoo na yan, totoo na yan.
Parehas lang naman ah. Totoo na talaga to.
Ito na talaga.
Naiyak-iyak ko nga. Haba ng message.
<laughs>
Ayan, thank you so much once again, Ma'am Anonymous the sponsor. Thank you so much.
Ayun.
Yan, maikli na lang. Hindi, sinabi ko na eh.
Kanina eh.
Ayan.
Hindi ka pa
Ayan na. Ayan na, kumanta na.
Ila,
<laughs>
Nanonood?
500.
3.
Nangangaroling ako.
Sa 500 na nanonood, wala man lang umaawat dito.
Wala. Nangangaroling ako. Maaga Hindi naman mangaroling ng maaga kasi
Awatin niyo po. Ayan na, painumin ng sabaw yan.
Maaga.
Para ano yan, matauhan.
Ilang araw na kayo pinagluloko dito? Sabi, ilang araw na ako na nagkakanta sa kanila, pinag-aaralan ko yung kanta ko, matagal na, pero hanggang ngayon, ganyan-ganyan pa rin.
Ang tanong kung nakabudol na ba?
Wala pa! Wala pa nangyayari!
Bro, sabaw bro.
Kita doon!
Hours naman kasi kita naman.
Oo. Ay,
Bro, inaantay ko na talaga yung
ilang araw na?
Inaantay ko talaga.
Sa araw mo hindi.
Oo, kasi, diba?
Kaya ni isa. Ilang araw na, ni isa, wala pa.
Ginamit ko yung mga English ko, yung mga tinatago ko English, wala pa rin.
Wala pang naaawa.
Yung mga fluent, yeah. Diba? Yung mga ya ko pa.
Wala pang naaawa.
Ayan, sabaw muna po tayo.
3, tatlong araw na kayo. Toto kayo.
Tatlong araw na Kuya Toto. Pero ni isa wala pa siyang nabudol. Ni isa wala pa siyang nabudol.
Malapit na ako mag-isang oras.
Baguhin mo na yung kanta mo. Luma na yan, ilang araw na yan. Hindi ka pumatok sa iba yan eh.
Ayan guys, hanggang dito na lang na muna ano, kasi medyo mahaba-haba na muna. Ayan, at marami kayong aabangan pa dito sa aming gagawin mga video, mga pampagod vibes. At siyempre po kapag kasama ninyo ang RO-BOYS, talaga lahat makikita nyo mga good vibes lang. Dito po, pansin ninyo mga guys, ang mga RO-BOYS po, ito po yung kinainggitan nila na gustong wasakin dahil palagi mga masasaya. Hindi lang po masasaya, kundi maraming mga nagpapabot ng blessing.
Sige.
Ayan.
Lahat binigay ko. Itabi mo yun, binigay ko, itabi naman, nagmahal naman ako. Binigay ko na rin. Binigay ko ang lahat. Isa ka na nagmahal. Ano tayo magagawa?
Ayan, nandito na po si Dudong.
Yung isang dati ng kaninang plain rice.
Kailangan magparaya ko magpaparaya.
Kasama na po doon. Pwede dalawa lang yung may plain rice. Bali dalawa lang.
Ayan, kain muna po tayo. Ayan, kain muna po tayo. Kain na muna tayo. Mga guys, kain muna tayo. Kain.